Mga kaagimat, si Commander Lulo yan mga kaagimat. Siya ay isang commander ng Tadtad. Nandito pala tayo ngayon sa bahay ni Amigo Natz. At kasama natin mga tropa, si Arnel ang berdugo mga kaagimat. Marami na siyang ginilitan na ulo ng mangkukulam at mga demonyo. Ito pala mga kaagimat ang itsura sa altar ni Amigo Natz. Meron siyang Himalayan salt. Yan, lamparahan. O, yan yung mga gamit niya mga kagimat. Puro yan malalakas at matitindi. Gamit niya yan mga kagimat. At marami ding mga antingeros kumukuha sa kanya. Bagong blessing pala sila dyan mga kagimat. Nag-bless, nagbasbas ng mga gamit si Commander Lulo. Ang mga sangkap dyan sa altar mga kagimat ay galing pa sa iba't ibang lugar. Kinolekta ni Amigo Natz at pinagsama niya lahat para maging mas malakas. Gumagamit din pala siya ng kandila na pula. Yung mga garapa dyan ay puro yan mga pampaswerte yung nasa likuran. Yan, cross mga kagimat. Gamit yan sa kumbate espiritual. Ikwintas yan mga kagimat. Yung mga masamang espiritu hindi makalapit. Meron din siyang incense stick. Insenso yan mga kagimat. Gamit ng mga feng shui. Gumagamit din siya. Pampa-attract ng mga gabay na mabubuti. Yan yung mga sangkap niya sa kanyang bracelet.
Ito yung bowling pool.
Dito mag-ano si Amigo Natz mga kagimat to. Magluhod, magdasal.
Ito yung hagdanan eh.
Para komportable ka magdasal niyan mga kagimat. Ito yung circle niya. Hindi pa yan tapos. Circle. Meron pa mga pangalan ng Diyos nakalagay dyan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, at Diyos ni Moses.
Laki na.
Ilagay niya mga pangalan ng Diyos. Depensa sa iyong sarili. Magdasal ka para protection sa iyo. Yung mga evil spirit hindi makalapit sa iyo, masusulawan sila. Kahit na kapangyarihan ng kulam ay hindi katablan pag nasa loob ka niyan.
Ganda ng pero.
Oh, ito yung prayer room niya. Ito mga gamit ni Amigo Natz mga kagimat, oh. Ito yung batonara. Tapos, libo na suso. Sagrado Corazon de Jesus. Depensa to sa kabal mga kagimat. Tapos ito yung ano niya, oh. Puro to mga orasyon sa loob. Pero may mga sangkap na ano, mga mutya na dinurog nilagay. Mga gamit niya.
Ito mga gawa niya. Round di kumbate mga kagimat. Mayroong kabal, mayroong tagaliwas, may tagulilong to. Mga gamit niya. Ito belt. Baka gusto niyo to mga kagimat. Puro to ano, depensa sa loob. Mga depensa ng mga orasyon, mga formula na sa loob, tapos mga mutya, sari-sari. Nabasbasa na to mga kagimat, buhay na buhay. Malakas na to. Tapos ito, niyog to na ano, isang mata, isang bibig. Lagyan ng mga sangkap sa loob. Pwede siya pang kwintas. Napakaliit na niyog. Rare to mga kagimat. Bihira lang. Ito, gamit din. Hindi ko alam kung saan to nanggaling, pero kay Amigo Natz to. Baka may nagregalo sa kanya. Marami.
Ini yang orang
Ito kay ano, Commander Lolo. Kanya.
Kaya ano na?
Ah, si Kabir Dugo pala, Arnel. <laughs> Kanya to. Hindi natin niya buksan kasi kung mabasa mong laman yan, mano ka, para kang malasing ba? Kasi yung mga orasyon dyan, eh, napakalakas, napakatindi. Sasakit ang ulo. Pag baka may mga viewers na makabasa, masakit yung ulo nila. Kasi nangyari na yan dati. Binasa, hindi nagpaalam, sumakit yung ulo. Laman ito mga kagimat, bindita. Bindita. Ito, alam na siguro to ng iba. Singing bowl. Ikot natin, tanggal yung negatibo. Oo. Mga ano, kandila na ano na. Tanggal. Ito, nakuha to sa dagat mga kagimat.
Depensa to sa mga kulam. Napakaganda. Parang decoration pero sa dagat to nakuha. Sangkap din yan sa mga depensa, mga kulam, sa mga espiritu. Nakita na ba kayo ng itlog ng lalaki, mga kagimat? Itlog to sa manok na lalaki. Pakaliit. Kita ka na, uling, mga kagimat. Uling naging bato. Ito, amethyst. Amethyst na crystal. Pyrite. Pyrite yan. Ito yung moonstone. Calcite. Quartz. Quartz tong puti, calcite. Ito is fossilized na shipworm or sa Pilipinas eh, tawag ng tamilok. Naging fossilized na siya, naging fossil na siya. Mutya, uod to ng dagat, mga kagimat. Tinatawag siyang shipworm or tamilok kasi sila yung uod sa mga barko or bangka noong unang panahon. Pinalubog nila, binubutasan nila. Oh, pero ito naging bato na. Uod naging bato. Kay mga kagimat.
Marami pong salamat sa inyong panunood.